Well, satisfied ako. Satisfied ako. Uh, wala naman sigurong motibo yung nandoon yung secretary, nandoon yung chief P N P. Wala naman siguro sila motibo na mag-savings, no? Napakababaw naman lang kung mag-savings sila ng droga. Talagang mali lang yung estimate talaga. Malas masyado malayo na yung estimate. Siguro na-overjoyed lang sila na malaking hulog ng langit na accomplishment yon, na overestimate lang nila para maganda talaga ang accomplishment na lalabas. Pero lumabas naman talaga ang totoong weight na ganun lang. Actual weight. Pagka, pagkatapos sa tinimbang.
Sir, sa drug haul sa Batangas, no? So, the, the purpose of the hearing was that to clarify. Kasi, sir, di ba nagkaroon nga ng parang ah, initial allegation na biglang nag-iba yung yung presyo ng drug na, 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 na nasa bag.
Pinapaklaro ko lang sa kanila, what's the real score? Kasi nga, maraming insinuations na bakit masyadong overestimated. Tapos yung actual pala ay mababa. So, explain man nila na estimate lang talaga yun. Estimate lang talaga yun. At uh, yung nga, pinapoint out ko rin yung punto na yung ba, panibagong ano, bagong uh, discovery. Palagi natin sinisisi pag maraming drugs na pumapasok sa Pilipinas, palaging trafficker niyan ay mga Chinese. Diba? Ngayon, ang nagtatraffic ng shabu ngayon, mga puti na. May mga Canadian na, may Filipino-American na. Mga puti na ang nagpapadala ng shabu dito. So, yun lang, pinupoint out ko lang.
Sir, satisfied kayo sa paliwanag ni D I L G Secretary Abalos regarding kanina sa yun sa anomalya sa yung paglilinaw niya na
Regarding sa actual, actual amount,
uh, yung pinakita rin yung mga video?
well, satisfied ako. Satisfied ako. Uh, wala naman sigurong motibo yung nandoon yung secretary, nandoon yung chief P N P. Wala naman siguro sila motibo na mag-savings, no? Napakababaw naman lang kung mag-savings sila ng droga. Talagang mali lang yung estimate talaga. Malas masyado malayo na yung estimate. Siguro na-overjoyed lang sila na malaking hulog ng langit na accomplishment yon, na overestimate lang nila para maganda talaga ang accomplishment na lalabas. Pero lumabas naman talaga ang totoong weight na ganun lang. Actual weight. Pagka, pagkatapos sa tinimbang.
Sir, yung sa Coast Guard po na they were suggesting na baka dapat magkaroon ng parang ah, mandatory parang checkpoint. Kasi sir, nagagamit na rin daw yung pag-transport ng drugs through, ah, through ports. Ano sir yung nakikita niyo doon?
Yun nga daw, meron daw kasi yung, ano ba yung sinabi nila sa Marina? Circular sa Marina, na hindi sila basta-basta maka-board ng mga private na uh, mga sailboat o mga private na mga yate. So, yun naman pala ang ginagawa ngayon ng mga sindikato, ginagamit ang mga yate para to transport drugs. So, gusto nila na magkakaroon ng legislation na to allow them to board uh, anytime or to inspect upon entry dito sa Philippine jurisdiction ang mga foreign uh, uh, foreign vessels na pumapasok sa ating uh, area of responsibility. Gusto nila na i-empower sila na makapagmasita itong mga mga private na sasakyan na ito through legislation. So, pag-aralan, pag-aralan niya ng aking uh, uh, pag-aralan niya ng aking uh, legis kung paano namin gagawin yan.